What's up, Craanks? Uh, very good morning today. Nandito tayo ngayon sa Alabang West Parade. So, kakatapos lang natin mag-gym. And, dala natin tong ating X T Z one two five. Uh, ito si Black Beetle, ini-introduce ko sa inyo. Medyo cloudy today kasi kanina. Pero may mga blue skies na eh. Ewan ko, baka mamaya mag-ride out tayo. Ito yung ginagamit natin pag medyo unpredictable ang ating weather. <laughs> Masanay kasi ako sa mga knobby tires na parang ganitong dual sport A D V-ish, beginner bike, pagdating sa mga medyo basa na kalsada. At saka yung medyo mga putik-putik. Sarap dalhin to. I think pinakamalayo na narating nito is sa uh, Pililla Windmill. So, one twenty-five c c, air-cooled, walang A B S. Uh, magandang beginner bike to kung gusto nyong matuto mag-adventure bike. So sa future, kunyari, pera ka na, di ba? Gusto mo mag-G S. Yan. Ito yung, kumbaga, magpa-practice ka. Ito yung ginagamit normally sa mga motorcycle riding school. Yung kay Sir Mel. So, wala tayong problema dito. Pwede natin dalhin kahit saan. So, ito yung fuel cock. Nandito yung ano, karburador kasi ito eh. So, kailangan natin medyo painitin muna. Very basic. Wala siyang fuel gauge. Fuel gauge mo is sisilipin mo <laughs> talaga yung gas tank. Ah, uh, very basic. Uh, kaya kung naisipan mong matuto mag-manual, I suggest siguro ito yung one of the best uh, beginner bikes para matuto ka mag-manual. Napakagaan nito, so pag nahulog ka, uh, madali lang siya pulutin. Ang problema lang dito minsan, kaya akit ka ng Tagaytay, tapos may mga medyo crosswind, since magaan siya, medyo liliparin ka lang. Kailangan mo lang mag-balance kasi magaan nga siya. Anyway, tara, ride out tayo. Tingnan natin. Medyo umaraw na ngayon eh. Ngayon na guys, ride out na tayo. Uh, it's a bit cloudy today, kaya dinala na natin to. And, as you can see, kaya naman niya mag eighty. <laughs> Ako kasi nasa two hundred pounds ako. Tapos ito, hanggang fifth gear lang. Yan na, wala na. Uh, normally kasi ginag itong mga ganitong enduro pang akyatan ng bundok, yung mga incline, di ba? Uh, normally ganun sa ginagamit. <laughs> Off-road.
Uh, number one, napakatipid dito sa gas. Grabe, as in, ikaw ang ano, susuko. <laughs> Siguro, nasa, tansya ko, nasa thirty, twenty-eight to thirty-two kilometers per liter. So, di ba? Walang problema. Uh, napakaganda niya talaga na, kunyari, gusto mo na matuto mag-manual. Uh, ito yung pinakamagandang platform kasi marami ka nang pwedeng magamit sa future. Medyo upright lang. Tapos mag-adjust ka na lang. Kunyari, nag-decide ka mag-sport bike. Pero normally, ano ba? Normally, kunyari, after nito, gusto mo ng Guerrilla four fifty ng Royal Enfield. Diba? Medyo upright na yun. Or Himalayan four eleven. Diba? Naka-knobby tires din yun na medyo upright. So at least hindi ka na mabibigla. Tsaka pa, mapapractice ka nito sa torque. Yung torque nito kasi medyo, medyo torque ito. Kasi yun nga, kasi pang incline. Ayan o, diba? So matututo ka mag, in a way, matututo ka mag, mag clutch control, so paano magtimpla. Tsaka enjoy ito kasi parang pag sa mga lubak-lubak, diba, pwede kang, kumbaga, pwede mo siyang i-head on. Kasi nga, di ba? Ganda ng suspension nito eh, mataas. Tsaka pang uh, medyo uh, flooded areas, kung, kung lagi kang medyo nagbababa babaha sa area mo, instead of buying a scooter, di ba? Ito ay isang magandang option na pwede mong pang daily. Ang mga tips ko lang dito is kailangan mo i-hug yung tank. Kailangan yung paa mo naka balls on your feet, tapos naka point towards sa motorcycle. So basically parang nakaganyan, para nakaipit. Kasi mahirap dito, may manipis yung gas tank. So mahirap siya ipitin minsan. <laughs> Huwag kang gaganyan. Kailangan nakaipit lagi. Tapos medyo naka ano ka, naka-upright yung ano mo, yung sa handlebar. Tapos yan, matututo ka. Kaya yung finger, laging nakaabang sa clutch, sa brake, ay sa brake, tsaka sa clutch. Di ba? So, tsaka straight body. Para kita mo lahat yung dinadaanan. Para once na parang kailangan mong tumayo, di ba? Or bigla may nakita kang lubak, tatayo ka, mabilis ka lang mag-transition.
Gaya nito, kaya ko dinala to eh. Kahit sa mga bakal na to. Yung knobby tires nito, stock pa rin. So medyo parang ano pa rin siya. Uh, medyo madulas ata yung stock para sa iba. Pero honestly, in-adjust ko lang yung rear brake para hindi naman masyado makapit. Magkaroon ka ng leeway or play. Tapos okay naman. Hindi naman siya madulas. I mean, kahit ano man tires, pag sudden brake, ano siya eh. Ma... madulas. <laughs> Di ba? Ayan na guys. Woo! Yan, fifth gear. So, masanay ka lang kayo na ano dito. Na hindi nga siya masyadong mabilis, top speed. Yan, no? Medyo kawawa na siya eh. Ayaw na niyang lumampas ng eighty. Pero minsan pag downhill, nakaka ninety. <laughs> Pero yeah, very enjoy tayo dito. Uh, pag umuulan, I have a feeling na ito yung gamit natin sa mga casual rides natin. Uh, para naman, if ever, makagawa pa rin tayo ng mga content. Kaya, kinip ko to. Pero sa future, ang mga pinagpipilian natin, uh, mga adventure bike. Yung uh, Duke na ay K T M na adventure nila na three ninety. Probably yung C L X na seven hundred. Uh, at saka yung four fifty M T ng C F Moto din. Pero, pero na medyo nalalakihan ako sa four fifty M T eh. Mahirap siya, kumbaga ilagay ko na rin sa garahe namin kasi medyo maliit yung garahe namin. Pero sa future, yun yung mga inaay natin. Sana magkaroon tayo ng chance na makapag-test ride para talaga ma-feel natin. Pero especially yung, I think yung C L X seven hundred. Medyo yung inaay natin. Yan. Medyo ano lang tayo. Hmm. Nakaka-overtake naman siya eh. Diba? Hindi, hindi, hindi. <laughs> Nakaka-overtake naman siya. Kaya naman. Okay guys. Thank you for joining me today. Uh, pinakita ko lang sa inyo itong si Black Beetle, ang ating entry level dual sport. Kung saan tayo natuto magmotor. Uh, magagamit natin siya, feeling ko kasi maulan eh. Kasi pumasok na yung rainy season. Anyway, ride safe guys, and till our next casual ride. Bye guys.